Ni President Eero. Oh, may camera. Asa sila? Dalawa pa. At least, ano? Ilan, ilan sila magkakapatid?
Tatlo po.
Tatlo.
Yung panganay ko po ay sa labas.
So, bunso siya, bunso. Uh, at least, ano? May awang Diyos, eh, pagalingan ni Lord yan. Eh. <laughs>
Sa ang aming barangay sa napili nyo na maging stopover. Ano ba? Na dito pa kayo gagawa ng uh, tinatawag yung ride for a cause.
Kay Gap sa pagtanggap sa atin, sa lahat ng mga sumuporta. Hindi marinig! Masaya po ba? Ah! Maraming salamat po.
Eh, rider nga. Eh, rider din po ako. Ako po yung miyembro ng Harley Owners Group, Manila Chapter.
Meeting place, S M City, Santa Rosa. Dito magkikita-kita ang lahat ng chapter ng Unity Eagle Riders Club of the Philippines. Magmula sa Metro Manila, Cavite, Rizal at Bulacan. Destinasyon, Irosin, Sorsogon. About six hundred kilometers ang bubunuin ng tropa bago marating ang lugar na bago naming kasama, ang Irosin Chapter. At may individual na naghihintay para sa amin upang matulungan sa abot ng makakaya ng bawat isa. Hindi alintala ang susunuing panganib sa gitna ng kalsada. Bastang mahalaga ay maisagawa ang pangunahing layunin na makibahagi sa kawanggawa para sa kapwa.
First time ko ma-experience ang dumaan dito gamit ang aking motorsiklo. Dito sa napakataas at pambihirang zigzag road, which also known as Bitukang Manok, located at Atimonan, Quezon Province.
Sa wakas, narating na rin namin ang Irosin, Sorsogon. Pagkatapos na mahigit twenty-four oras, ang lahat ay nakarating na ligtas. At mainit kami sinalubong ng buong membro ng Irosin Chapter sa pangunguna ni President Iro. Oh, may camera. Ay! <laughs> Sige. Nasaan yung mga ibang samahan natin? Di ba marami kayo?
Opo, sir. Nasa ano na po, nandun pa po sa bahay ngayon.
Nasa ano pa?
Nagluluto po ng ano.
Isang special na motorcade para sa aming pagdating, escorted by P N P Irosin, Sorsogon. So, kumusta na may kalagayan niya ngayon?
Medyo ano na po siya, yung
No, ba? So, tuloy yung gamutan, yung mga ano niya, basic na needs ng pang katawan niya, no? So, pero ano na siya, no? Ah, maayos na may pagkain niya.
Mahina po siya kumain.
Mahina na siya. Si, yung tatay niya po.
Ano po yun? Na-operahan man po yun.
Ano, operahan din? Yung tatay niya? May sakit din po siya.
Ma, medyo matagal-tagal na po, apat na
Okay.
Ah, ah, sabi po ng doktor, hindi pa po siya pwede mag-buhat ng mabigat.
So, hi. Oh. Ah, okay. Talagang ganun eh, no?
Bali ako po ang naghahanap ng ano, ng pang-suporta sa kanila ng mga anak ko.
Medyo, hmm. At least, salamat naman at uh, nandito yung mga Riders Club para kahit papano makatulong no, kahit konti. So,
Yun nga po ang nag, ano sa amin si sila sa amin po.
uh, yung napagsalita na siya, okay naman.
Ano, konti-konti pa lang po.
Uh, ang galing, ano.
Maliit nga eh.
Sige, sige.
Dalawang taon lang.
Dalawang to. At least, ano. Ilan, ilan sila magkakapatid?
Tatlo po.
Tatlo.
Yung panganay ko po ayun po sa labas.
So, bunso siya, bunso. Uh, at least, ano. May awang Diyos, eh, pagalingan ni Lord yan. Eh. <laughs> uh, smile, smile.
May bibes na po. Dali na.
Anong nickname niya? Anong nickname?
Ano, Joseph.
Joseph. Ang ganda ng pangalan. Hello, Joseph. Hello. Maraming salamat. Ano pangalan po nila, ma'am?
Arlene po.
Ma'am Arlene po. Thank you so much, ma'am.
Natutuwa kami dito sa aming barangay na isa, isa ang aming barangay sa napili nyo na maging stopover. Ano ba? Na dito pa kayo gagawa ng uh, tinatawag nyo ride for a cause. Unang-una sa uh, sa grupo nyo na dito sa lokal, Irosin Chapter. Ano ba? Alam nyo, ako nakita ko mismo kung paano sila nagsakripisyo, kung paano sila naghanda dito para sa pagdating ninyo. Ano po? Oh. Ah, madalas na nakikipag-dialogue sila sa amin, halos sa bahay, balik-balik sila, uh, dinidiscuss namin kung paano, paano kayo ma-accommodate. Ano ba?
Salamat po, Kap Cortez, sa speech po. Ah,
Magandang magandang umaga po sa ating lahat, ano? Uh, unang-una gusto ko pasalamat sa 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 Panginoon sa naging ligtas tayo na makarating po dito. Sa kay Gap sa pagtanggap sa atin, sa lahat ng mga sumuporta sa Talim Islands, sa Mateo Chapter, uh, Irosin, sa mga na- national officer. Maraming maraming maraming, maraming salamat po sa inyo lahat. Hello po.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Wala ba na mga palakpakan dyan? Bago po ang lahat, talagang pinagpapasalamat kami sa mga bisita na pumunta rito sa aming lugar. Masaya po ba ang biyahe niyo po?
<laughs> Masaya!
Hindi marinig. Masaya po ba?
Ah!
Maraming salamat po.
Mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga kasama sa Unity Eagles Riders Club of the Philippines. Sa ating lahat. Ako nga po pala ang presidente ng San Mateo Chapter. Sa totoo lang po, ah, napakasarap talaga sumapi rito sa ating club, Unity Eagles Riders Club of the Philippines.
Ah, magandang umaga sa inyo lahat. Ako po, hindi, wala akong masasabi dahil
Ah, magandang umaga sa lahat. Ako po si Jason Omega ng Parañaque.
Eh, sa mga mama, pagod no? Pero kaya natin yan. Mabuhay ang Agila!
Yeah!
Ah, first time ko sumali dito sa Riders Club, pero uh, sa national, nag-i-enjoy naman ako kung saan tayo nakapunta tsaka kung ano yung natagdagan.
Magandang umaga sa ating lahat. Ah, nagpapasalamat ako una sa Panginoon kay ganis ng panahon niya.
Lalo na sa Panginoon. Dahil sa panahon binigay sa atin.
Salamat po uli sa mga dumalo maski pagod. Alam ko'y hirap.
Ating lahat. Uh, maraming maraming salamat.
Ako po pala si Sekretary ng Irosin. Ngayon po talaga, tama po yung sabi ni Kap Cortez na talaga pong hindi natin alam kung paano tayo magpapasalamat.
Ito yung mga nangyari sa akin <laughs> papunta dito. Sobrang hirap. Inabot kami ng twenty hours plus. Mas basta nasa twenty-four plus. <laughs>
At uh, nakarating tayo ng payapa, maluwalhati at uh, well accommodated po ang lugar. Salamat po sa pamunuan.
Uh, isa pong uh, napakagandang umaga po sa atin lahat.
Magandang umaga sa atin lahat. Ito nga pala si Roderick Rizano, Pres ng Cavite Chapter.
Umaga po sa inyo. Ah, ako pala si Konsehal Jojo Del Monte. Um, ako po ay nagagalak, uh, isang malaking honor para sa akin na ako maimbita, maimbitahan ngayong araw ito sa inyong okasyon. Actually, si Pres kasi, uh, nagpaano sa akin niya, nagpa, uh, nagpa-accredit sa Sangguniang Bayan, eh nagkausap kami, sabi niya nga, eh rider nga, eh rider din po ako. Ako po yung miyembro ng Harley Owners Group, Manila Chapter.
Ah, sabi na.
Yes, okay. Mabuhay.
Alam mo kami sa page.
Okay.
Nagsipit Falls in Lagadian, Casiguran, Sorsogon!
Yes!
Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.
Yes!
Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.
안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는 나 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어.
친구들이 나보고 변했다고 말을 하며 나를 비웃고, 근데 나도 내가 변할 줄은 몰랐어. 너 때문에 내가 변할 줄은 몰랐어. 어. 예뻐져라 예뻐져, 너만 내게 빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져 어. 예뻐져라 예뻐져, 그 누구도 다가올 수 없게 예뻐져 yes.
지금도 네 모습 자꾸 떠올라. 너를 만나러 가고 싶은데 우, 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어. 뚜루뚜 뚜루뚜 보다 완벽하게 뚜루뚜 뚜루뚜 너를 갖고 싶어. 뚜루뚜 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게. 오늘도 널 만나러 갈 생각에 너무 가슴이 떨려오는 걸. 널 만나면 무슨 말을 또 어떤 표정을.